Isang dasal para sa aking buong pamilya. Panginoon, maraming salamat sa aking pamilya. Maraming salamat at lagi silang andyan. Sila po ang aking inspirasyon, ang aking lakas. Sila po ang nagiging kakampi ko sa mga pagsubok ng buhay at laging nakaalalay kapag kailangan ko ng suporta. Lord, kasama po ng aking dasal na ito na mas mapalapit sila sa iyo, mas makilala ka nila, mas malaman pa nila ang iyong kabaitan, kasama ng nakita nila sa aking buhay na ikaw ang pinagkukunan ko ng lakas sa araw-araw. Kasama na rin ang aking dinadasal na tulungan niyo rin ang bawat isa sa kanila sa tuwing kailangan nila ng tulong ninyo, Lord. Tulad na lang ng pagtulong na ginagawa mo para sa akin every time na kailangan ko po ng tulong niyo. Palagi niyo silang samahan at protektahan sa lahat ng oras. Alam ko po na napakadelikado na sa labas at kailangan-kailangan nila ng proteksyon ninyo sa mga buhay nila, kasama na ang kani-kanilang mga trabaho. Ikaw, Panginoon, ang nakakaalam ng lahat ng kanilang pinagdadaanan. Alam mo kung anong mga pagsubok ang dumadating sa kanila. At alam ko, Lord, na ikaw lang ang makakatulong at makakasuporta sa kanila dahil alam mo ang kani-kanilang mga buhay. Bigyan mo sila ng talino para kanilang magamit sa tuwing may dalahin sila sa kani-kanilang mga buhay. I-remind mo sa kanila na ikaw lang ang panggagalingan ng mga bagay na ito, mga tulong na ikaw lang ang makaka-provide. Tulungan niyo rin po ang pamilya kong may pinagdadaanan sa kani-kanilang araw. Mga taong ayaw magsalita tungkol sa kanilang mga problema at nagdesisyon na lang na manahimik na lamang and decided to keep it to themselves. Panginoon, alagaan niyo po ang lahat ng magulang, kapatid, at lahat ng miyembro ng pamilyang Pilipino. Patuloy niyo kaming ilayo sa lahat ng uri ng sakit. Ilayo niyo po kami sa lahat ng uri ng masama. Manatili po sana ang inyong peace sa aming mga puso at isipan. Patuloy niyo pong i-guide ang aking buhay. Bigyan niyo po palagi ng direksyon ang aking araw-araw at ng aking buong pamilya. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming kasalanan sa inyo, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen.